Magandang araw po mga kaibigan ko, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po, hinalikot ko yung aking mga gamit. Matagal po ako hindi nakapagawa dahil masyado naging busy. Unang-una, dumating si Missus Pangalawa, nung mag-enroll ang aking anak. Siyempre, nasikaso ko muna yung bata. Kaya napatago na napatago yung aking mga gamit. Mga kwintas, lahat, pati mga kahoy. Ito, unti-unti ko na sila nire-recover uli at para magawa ko na. Ito pa yung mga tatapusin ko pa. Mga natirang kahoy. Mga itong, ba ito? Digdong kulot o digdong anay. Yan. Gagawa tayo tsaka itong, ito rin, digdong anay din to. Gagawa na ulit tayo ng ilan. Ito naman sa lumang simbahan ito na ano, subok na rin. hundred years na rin to. Mga digno na original noon yan, matagal ko na natago ito. Pati mga metal na, mga nagawa ko na eh, mga ganito, napatago, napatago yung ilan. Hanapin ko pa. Tsaka yung mga medal na iba pa. Tatapos na, magtatapos na ulit tayo. So, pasensya na kayo guys. Kung hindi tayo nakagawa ng matagal, naging busy lang po. Tsaka ito, magagawa na ulit tayo. Maghahanap na uli ako ng mga kahoy at magpapagawa na uli ng mga Santo Cristo. P M na lang po kung sino may ano. Ito yung may mga nakareserve na ito eh. Ito yung sa kay brother na ano, taga, ano ba yun? Kay Salvador. Eh, papipiling ko pa siya ng kahoy kung gusto niya palitan. Digdom anay na po ito na puti. Kaya kung gusto niya ng itim o medyo mapula o yung sa simbahan na hundred years, papipiling ko na lang siya. Kung gusto niya palitan ng kahoy. Pupunta, anyway, pupunta naman siya dito eh. Salamat guys. P M na lang kayo kung may gusto kayong pagawa. Makakapagawa na uli tayo. Pasensya na kayo.